Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mas pinili pa nila si Maria Ahtisa Manalo kesa sa pambato nila. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming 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 salamat guys sa inyong lahat. Syempre ito usapang update tayo ngayon muna. So ito nga si Annabelle McDonald ay ready ready na para sa kanyang magiging laban sa Miss Globe. Mm-hmm. Anong chika ko dyan? So kahapon nagkaroon nga siya ng press con. To be honest guys, hindi ako masyado nabonggahan. Yung kumbaga parang yung hinahanap ko kasi dito kay Annabelle McDonald, yung transformation. Mm-hmm. Wala akong transformation na nakita doon sa kanyang send-off. Pero naniniwala naman ako kay Annabelle McDonald na palaban naman yung babaeng yan at gagawin niya yung lahat ng kanyang makakaya para lang maiuwi sa atin ang korona ng Miss Globe. Hindi mo pwede underestimate ang kakayahan ng isang Annabelle McDonald dahil lang sa nakikita mong na hindi ka na-satisfied, di ba? So, dapat magtiwala tayo dahil alam ko na alam niya ang ginagawa niya. Yes, doon naman sa nagsasabi na ako parang medyo tumaba itong si Annabelle McDonald. To be honest, hindi ko alam kasi hindi ko naman siya nakikita talaga in person. So, ang nakikita ko lang sa video na ayun na medyo nag-gain siya konti kung ikukumpara mo yung mga past ano niya. Mm-hmm. Pero, uh, siguro naman alam naman ni Annabelle McDonald na magkukumpete siya, di ba? So, magtiwala na lang tayo sa proseso niya kung paano niya to ipapanalo. Ganon. So, si Annabelle McDonald ay minsan nang lumaban sa Miss Charm, mm, sa isang international pageant na ito nga yung Miss Charm, kung saan naging first runner-up siya. So, hinahanap ko yung vibes na ganon, yung ganong ingay, ganong lakas, ganong ganda. But naniniwala ako na kaya yan ni Annabelle, di ba? So yun, siguro meron lang mali doon sa styling niya yesterday. Kaya parang feeling natin na hindi kum- kumabog yung beauty niya. Mm-hmm. Pero Ako naman parang feeling ko well-prepared naman yan. Diyos ko, si Annabelle McDonald pa eh. Alam naman natin na gusto niya to, di ba? So, yan. And good luck. Doon naman siya nagsasabi mo, papantayan ba ni Annabelle McDonald yung nagawa nila, ano, Anna Lakrini at saka ni ano, sino ba to? Yung last year na pinanlaban natin sa Miss Globe na naging second runner-up din. Maaaring yes, maaaring malagpasan pa. Mm-hmm. So, malay natin, di ba? Si Annabelle McDonald ang mag-uwi ng corona ngayong taon na to. Kaya support-support lang tayo. Think positive nga, sabing ganon. So, hindi ko pa alam kung ano magiging eksena niya. But for now, ayoko naman basagin yung trip ng lahat na, alam mo yon na parang, syempre, na sumusuporta kay Annabelle McDonald. So, laban lang. Kaya yan, di ba? So, yan. And then, eto nga. So, sa pagsumunod natin, chika, pambato natin na si Patricia Lorenzo, umaarangkada sa labanan dito sa Miss International Queen. Yes. So, kahapon, nagkaroon nga sila ng bonggang-bonggang event kung saan naman ay umarangkada ang ating pambato na si Ana Patricia Lorenzo. At nagsuot nga sila ng national dress ng Thailand doon sa Chiang Mai. Ang bongga. Gusto ko yung beauty niya. Talagang sabi ko ay in fairness, no? Talagang kumakabog, umaarangkada ang beauty ng Ana Lacri, Ana pa, ano, Ana Patricia Lorenzo Diaz. Oo. So in fairness, ang ganda ng lakad, ang ganda ng execution, tapos finish na finish yung dating niya. Talagang kuhang-kuha niya yung, yung pagiging isang ano ng Thai na kapag nakasuot ng gano'n. So nagustuhan ko yung galawan niya. At hindi lang yan. Gusto ko yung ayos, gusto ko yung makeup, gusto ko yung lahat na nakikita ko sa kanya. Kaya parang lalo ako naging interesado na parang, oh my God, ang lakas ng laban. Mukhang susungkit ng corona talaga ang Ana Patricia, di ba? Kasi nga, di ba, binash to. Sabing gano'n, yung iba pa nagrereklamo, sabing gano'n, naku, kung si Kurt sana ang inilaban natin, mas malakas yung laban. Sana, pero hindi nga siya yung naipadala doon eh, <laughs> 'di ba? So dapat yung mga nagsasalita ng gano'n, huwag na kayong masyadong mag-ano, kumbaga focus na tayo dito sa laban ni Ana Patricia. Alam ko yung iba against sa kanya, pero ako para sa akin, siguro mas maganda bigyan natin siya ng chance na ma-prove sa atin lahat yung kung bakit siya ang nanalo dito bilang Miss International Queen Philippines, di ba? So, bigyan natin siya ng pagkakataon na ma-prove yun sa atin lahat na kaya niyang makipagsabayan niya sa mga kandidata na naggagandahan na kalaban niya. And then, nakita naman natin na ginagawa naman niya yung best niya, yung performance niya, may beauty naman tayo nakikita sa kanya. Kaya, Go, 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 laban lang. Alam kong hindi siya ang pinakamagandang kandidata dyan, hindi rin siya ang pinakabongga, eh, pero isipin mo na lang noong nakaraang taon, hindi rin naman siya yung pinakamaganda yung nanalo, di ba? Hindi naman si Peru. Pero tignan naman ninyo. <laughs> Di ba? Nanalo siya. So, ibig sabihin kung paano sila mag-e-execute talaga dito sa competition. At nakikita naman natin na lumalaban naman. At nakikita natin na ginagawa niya yung best niya. So, magtiwala lang tayo sa kakayahan na meron siya. So, yun ang the best. Hindi yung parang nagiging negatibo tayo sa anong laban ng ating pambato. Kumbaga parang, ayan na yun, nandyan na sila eh. Sino pa ba ang susuporta dyan? Naka-China, <laughs> di ba? So, yun. So, dapat tayo. Mm-hmm. So, maganda ang ipinakita niya yesterday. Purihin natin. Kung hindi naman maganda, edi huwag natin purihin. Eh, maganda naman ang ipinakita. Kaya, go, go, go. So, yan. At ito ang sumunod na chika. Mm-hmm. Mas gusto ng mga Thai si Ahtisa kesa sa sarili nila pambato na si Vina. Anong chika mo dito, Mama Sam? Mm-hmm. Hindi daw pinili na maging host na Mister International ang kanilang pambato at pinili nga si Ahtisa Manalo. So bakit nga ba pinili si Ahtisa Manalo ng Mister International? Mm-hmm. To be honest, kahit ako, hindi rin ako, ano, kumbaga parang nagulat ako, mm-hmm, na parang hindi ko inaasahan, ayun, na si Ahtisa ang, parang wala siya sa vocabulary ko na parang si Ahtisa kukunin nilang host. Bakit? O, di ba? So, yun. So, napaisip din ako dyan. Kasi parang out of the blue, na parang biglang, ano yun? Ano nangyari? <laughs> Bakit si Ahtisa? Oo, gano'n. Na-surprise talaga ako, hindi ko to inaasahan. But, sa kabilang banda, ang mga naisip ko dyan, kasi di ba Miss International si Ahtisa, first runner-up. Mm-hmm. Tapos pangalawa, mm, ang iniisip ko dyan, baka gusto suportahan ng, ng organization ng Mister International si Maria Ahtisa Manalo. And then, isa din kasi si Ahtisa Manalo ang nire-request ng kadamihan dito na, na alam mo yon, na maging host dyan. Aha, yon yung mga dahilan. Pero hindi ko inaasahan na papaboran. Mm-hmm. Kasi syempre Thai sila. Maraming nagsasabi dito na yung iba talaga, hindi nila gusto si Vina dahil hindi nga daw Thai na representative ng bansa nila. Pero since nga na ano, na si Vina ay pang-apat na beses niya na to, kumbaga parang naiintindihan nila na ibigay mo na yan. Pero yung iba talaga, tulad nga na sinabi ko, yung mga nakakausap ko ng mga fashion designer, mga makeup artist, mga involved sa mundo ng pageantry, mga organization na iba. So talagang hindi sila pabor. Oho, mas gusto siguro nila si Preo, mga ganon. O kaya si Phuket, mga ganon. At isa pa sa mga naalala ko, oo nga pala, ang organization ng Mister International, ang isa sa mga pinaka malaking sponsor nila ay yung organization na kung saan nag-held sa Phuket. Mm-hmm. And then, ayun nga, oo. So, naiintindihan ko din na kung bakit hindi nila kinuha si Vina, kinuha nila si Maria Ahtisa Manalo. Kasi parang feeling ko, ayun na nga. So, mas susuportahan nila ang Philippines more than doon sa sarili nilang pambato. Diyos ko, nakakaloka. <laughs> Diyos ko. Anyway, kanya-kanyang trip lang yan. Pero para sa akin, malaking bagay ito kay Maria Ahtisa Manalo dahil syempre, mabibigyan siya ng pagkakataon na mas makilala pa ang mga tagahanga dito na fans ba, na pageantry, di ba? So malaking malaking tulong to kay Ahtisa Manalo para mas umingay pa ang pangalan niya. And then parang feeling ko maingay na talaga ang pangalan ng isang Maria Ahtisa Manalo kasi nga napag-uusapan na siya dito. So parang feeling ko talagang isa si Maria Ahtisa Manalo ang sosuportahan. So, oo nga no, mas ginusto pa ng organization or ng may-ari na kunin ng isang Maria Ahtisa Manalo kesa kay Veena Singh. Mm-hmm. Na ganda-gandahan din naman si Veena Singh. Anyway, kung ano man yung rason nila ay rason nila yon. Pero kasi ang nagbe-benefit dito yung kandidata natin sa Miss Universe, and then I'm so happy na naiimbitahan nila. Siguro naman hindi naman to makakaapekto sa magiging laban ni Maria Ahtisa Manalo dahil alam naman natin na syempre iba pa din. Kumbaga parang maganda yan para mas maging maingay pa ang pangalan ni Ahtisa sa competition ng Miss Universe at nakikita ko na malaking tulong yan sa kanya. Oo. So, yan. Kasi syempre, di ba, makakakuha siya ng, ng malaking fan base dito sa Thailand sa mga bagay na yan. Mm-hmm. So, yon. So, good luck, syempre. Oho, di ba? So, kung doon man, kung ano man yung rason nila kay Vina, kung bakit hindi nila nakuha, eh baka naman kasi syempre busy, or maraming ginagawa, or hindi available, yung mga tipong gano'n. So, i-consider din natin yung mga dahilan na yon. Hindi lang yung i-consider na eh kasi ayaw nila eh, di ba? Mahirap naman. So, mas maganda din na bigyan din natin ng, ng ano, kumbaga parang eh baka ganun nga, hindi swak sa schedule ni Vina, and then si Ahtisa is available and then grab the opportunity. At magandang opportunity to. So isa na rin tong magsasabi ng magandang sign dahil makikita ni Ahtisa ang magiging laban ni Kurt Bondat dito sa Thailand, and then makakapag-isip siya kung ano yung mga pwede niyang gawin para sa kanyang magiging compete sa competition ng Miss Universe, di ba? Yung mga strategy na pwede niyang makuha dyan sa mapapa, mapapanood niyang pageant. Kasi iba pa din kasi kapag may nakukuha kang experience and alam mo kung anong gagawin mo, di ba? So yon, malaking tulong yan sa ating pambato at dapat matuwa kayong lahat. Hindi nyo dapat yan babash na parang, ay nako, ganito, ganito. Binabasa pa nga ako na, nako, si Ahtisa hindi naman makakarating sa top ten niya, parang si Gazini lang. Diyos ko, ikumpara mo ba naman si Ahtisa kay Gazini? <laughs> Parang, ano ba? <laughs> So, ang akin, tapos na si Gazini at naging happy naman tayo para kay Gazini. Hindi nga lang siya nakarating doon sa dulo ng competition, pero at least, di ba, na-represent naman ni Gazini yung bansa natin ng maayos, <laughs> di ba? So, yan. So, ako, no comment na dyan kay Gazini. I'm happy for Gazini at masaya ako. Uh-huh. Yung na-interview ko yan si Gazini ay nako, sobrang happy ko. So, ngayon ay twenty twenty-five na, mag-move on na tayo sa mga <laughs> past ano natin, candidates. Kumbaga parang iba yung panahon ngayon, iba na yung panahon ngayon. Iba yung panahon noon, iba na yung panahon ngayon. At mag-focus na tayo sa panahon ngayon at bigyan natin ng chance, di ba? So, doon naman siya nagsasabi, nako, sa Miss Cosmo, hindi nga nanalo yan eh. Parang ano ba, Cosmo yon, Universe to. So, hindi mo masasabi kung ano ang magiging kapalaran ni Ahtisa Manalo dito hanggat hindi natatapos ang laban. Una, uh, may mga kandidata nga na lumaban na sa ibang pageant katulad ni Ecuador sa Supranational. Lumaban siya sa Miss Grand, pumunta na Supranational, nanalo. So, ito din, ang reigning Miss Universe na si Victoria, galing niya sa Miss Grand, top twenty lang sa Miss Grand. Top twenty guys. So, take note ha, twenty. Pero sino ang makakapag-isip na makukuha niya ang universe, o, di ba? So, appointed pa yan. O, and then, Maria Ahtisa Manalo, galing sa Miss Cosmo. So, maaaring siya ang manalong Miss Universe, hindi natin alam. Kumbaga, sana Ah, bigyan natin sila ng chance na maipakita o ma-prove sa atin yung kakayahan nila sa pageant na lalabanan nila. Hindi mo pwede ikumpara, eh doon nga natalo yan eh. For sure matatalo yan dito. Ay nako, guys, move on. <laughs> Ganon. So basta ako, happy ako sa, na, sa mga nangyayari ngayon for Ahtisa, and then magandang chance yan na para mas makilala pa nila si Maria Ahtisa Manalo bago mag-compete ng Miss Universe. At para pagdating sa Miss Universe, mas marami ang susuporta sa kanya. So kunin tong opportunity ni Maria Ahtisa Manalo na para mas mapawaw pa sa kanya ang mga Thai people. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!